Pumasok mga guys. Kwabutan. Uhu. Mga guys, oh, kwabutan yung pumasok sa bobo mga guys. Ito mga guys, saumin natin. Oh. Linisan muna natin yung tipara mga guys. Oh. Yun, may huli mga guys. 5 piraso. Oh. Yan mga guys, may huli siya. Ayan mga guys. May bago siyang mga itlog mga guys. Tandaan, tatanggalin na. May bago na siya kasing itlog. Ito yung namamatay mga guys. Oh. Itong dalawa. Oh. Hindi kasi natiba to kahapon. Ito na lang yung buhay, yung tatlo. Yan mga guys. Oh. Buhay na buhay. Ito mga guys, oh, subidonon. La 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 la. Ito lang yung huli ko lahat mga guys. Yan mga guys.
Okay. Pa mga guys, oh, may kasama pang kwabutan. Yan mga guys, nasa 6 na kilo mga guys. Yan mga guys, thank you for watching.